Magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, update ko lang kayo dito mga gulay sa gulayan ko at saka ipapaliwanag ko lang kung bakit ako nagtanggal ng unang bulaklak o unang bunga mga kagulay. Hindi ko na siya pinalaki. Kasi hindi naman dapat ako magtatanggal mga kagulay, kaso lang nakita ko kasi mga kagulay ay sasayad. Mababa kasi yung pinakaway niya mga gulay, sasayad. Kaya hindi ko na siya pinalaki. Kaya bulaklak pa lang. Pero may mga bunga rin ako natanggal mga gulay. Kasi mga unang vlog ko mga kagulay, mga nakaraan, nakita nyo naman may mga bunga na. Pero kung makikita nyo ngayon, ay wala na siya mga kagulay. Kasi sasayad nga. Tapos dito tag-init. Pero kanina umulan mga gulay. Dumiretso na kasi ang init dito mga kagulay. Naka-plastic ako. Kumbaga sasayad siya. Babalik ko rin siya mga gulay kapag tumukod siya sa lupa o kaya sa plastic. Kaya nakapag-desisyon ako na tanggalin na lang pati yung mga bulaklak mga gulay, mga unang lang mga kagulay. Kumbaga yung nandun lang sa pinakaway niya. Yung katulad nito, yan. Ayan mga kagulay, oh. Yan. Tinanggal ko lang na siya nung nakaraan. Kaya kung mapapansin nyo, tuyo na yan yung pinagtanggalan, oh. Ayan, oh, tuyo na. Yan. Ang kagandahan naman mga kagulay nun ay talagang magpo-focus na siya dito sa taas talaga mga kagulay. Pero pwede naman hindi nyo tanggalin mga kagulay. Ako lang kasi nababaan ako dito sa pinakaway niya. Tingnan nyo yung baba, oh. Isang dangkal lang yata. Ayan, oh. Eh yung calyx niya hanggang dito. Lalo na yung mga ibang puno mga kagulay, mas marami yung wala pang isang dangkal eh, may way na siya mga kagulay, nakaway na. Eh may kasagaran yun yung unang bulaklak niya o bunga mga kagulay, sasayad siya. O kaya kapag sobrang baba naman ay babaluktot na siya mga kagulay. Dapat nga to tinatanggal din to. May tumubo na naman dyan para totaling malinis dyan. Yan. Kung napansin nyo, 3 araw na yata pa ang ano, pagitan o 4 na araw na yata yung pagitan ng pagtanggal ko mga kagulay. Ayan na. Ayan na yung mga bulaklak niya mga kagulay. Yan. Sunod-sunod na siya mga kagulay. Ayan. Yan, isang puno lang yan mga kagulay. Yun, nag-focus na rin siya dun sa ano, sa bunga niya, sa buko na isa dun mga kagulay. Dito, dalawang buko. Ayan. Ayan, ayan yung mga bulaklak niya. Yun naman yung kagandahan dun mga gulay. Pero sinasabi ko naman, hindi nyo naman ano, kumbaga Dumating lang kasi <laughs> yung pagkakataon ng ganito na kailangan kong tanggalin. Sayang talaga mga kagulay, kahit ako nasasayangan akong tanggalin yun eh. Kasi kung 6'3 to, tapos napatuloy natin yung kada isang puno yung doon sa ano. Kasi hindi mo naman mape-perfect mga kagulay kung minsan talaga nalalagas talaga yung unang bulaklak. Mga kagulay. Alam yan, ng mga taga legit na nagtatanim, minsan nalalagas talaga yan. Eh sabihin na natin na hindi nalagas mga gulay, 6'3. Tapos di 6'3 na bunga. Tapos i-divide mo, sabihin natin sa 10, kasi kapag mga unang bunga mga kagulay, magaan pa yan. Kahit mapalaki natin mga kagulay, magaan pa yan. I-ano natin sa 10, ibig sabihin ay 610. Sayang talaga yon mga kagulay. Pero ako hindi na ako nanghinayang, inano ko na yung kumbaga yung ikakaganda naman ng ano ko, kasi ganun din kapag tumukod, eh dito pa naman medyo maselan dito mga kagulay dyan sa ano. Ayaw nila yung talagang, tapos ang di magiging segunda na yun mga kagulay kapag medyo balik ko segunda, eh dito pa naman sa area ko mga kagulay, hati. Kumbaga kalahati ang presyo ng ano, hindi katulad dun sa Mindanao na halimbawa 40, 10 lang ang pagitan ng ano ng segunda. Dito kasi mga kagulay, halimbawa 50, kalahati, ibig sabihin 25 yung ano mga kagulay, kaya ang layo. Kaya sabi ko halos ganun din naman, mahuhulog siya sa ano sa segunda kasi may medyo baliko. Eh hindi ko naman, ako di naman talaga ako nagsisingit ng mga ganun mga gulay, kaya alam yan nung buyer ko dun sa Mindanao mga gulay, nanonood yun sigurado kasi subscriber ko naman yun. Alam yan na hindi ako nagsisingit ng mga ganun mga gulay. Kapag sinabi kong class A, class A lahat mga kagulay. Pag sinabi kong walang uod, walang uod talaga mga kagulay. Kaya kapag tag-harvest ako talaga yung nagka-classify mga kagulay. Ayoko kasi yung binabalikan ako ng buyer. Kaya ganun mga kagulay. Kaya yun din yung dito sa area na dito ay gusto ko ganun din. Pag sinabing Greggy Farmer ang galing yung ano, ay hindi na yung ayoko na yung ano, kumbaga gusto ko yung hanap-hanapin nila ako mga kagulay. Yung wala, kumbaga hindi sila magrereklamo na sasabihin nila na ay may siningit kang ganito, may siningit kang ganyan. Ayoko ng ganun kasi mga kagulay. Nakakasira. Mas maganda yung ikaw mismo yung hanapin ng buyer mga kagulay, kasi sa pagka-classify pa lang ay talagang ano na. Although hindi natin maiwasan kung minsan kasi kapag nagka-classify, kapag maramihan na, hindi pa rin natin maiiwasan na mayroong tama yung iba kasi lalo na kapag mga mabilisan na nga mga kagulay, hindi natin maiwasan na ganun. Hindi ko naman sinasabi na perfect ako mag-classify mga kagulay. Kumbaga, ang pinapaliwanag ko lang sa inyo mga kagulay ngayon kung bakit ako nagtanggal ng unang bulaklak o kaya unang bunga. Pero nakita ko naman yung ano, resulta niya, ayan oh.
Mahuhuli nga lang ako ng mga 6 days, ganon, mga 10 days siguro na mag ano, harvest kasi medyo yung ano yun eh. Kung yung mga natanggal kong mga may bunga na, mga 5 days na lang yun, 6 days. Aanin na sana ako mga gulay eh. Pero hindi ko na ano yun, hindi ko na inisip yun mga gulay. Inisip ko na lang na kasi nakita ko naman yung resulta niya ngayon mga gulay. Ayan na. Sunod-sunod na mga gulay mga buko. Ayan. Tapos yung mga bulaklak niya talaga. Ayan, sunod-sunod na. Ayan. Baka sabihin nyo mga gulay, pinipili ko lang yung kinukuhanan ko. Hindi mga gulay. Ayan. Pare-parehas yan. Ayan. Ayan din yung ano, yung kinalabasan ng Y pruning mga kagulay. Nag-focus talaga siya sa taas. Ayan. Ayan. Ayan mga kagulay. Oh. Baka sabihin nyo kasi ano, pinipili ko lang yung kinukuhanan ko. Ayan oh. Ano, mga ilang days na nga lang yan mga gulay. Mabilis naman basta ganyan na mga kagulay. Ilang days lang yan, mga siguro nga mga 5 araw lang. Mga 6 na araw lang yung ano, yung mahuhuli ko na mag-harvest siyempre kasi tinanggal ko ano yung ano, unang bulak ay yung unang bunga niya mga kagulay. <clears throat> Kasi yung mga tinanggal ko mga kulay, ganito na. Ganito na kalalaki. Ayan o, kung ganyan, tingnan nyo mga kagulay ha. Ganyan. Ayan, hindi ko alis na. Oh. Ganyan. Ayan yung lupa oh. Ah, medyo mataas pa to. Oh. Eh paano yung mga yung nandun, medyo mababa ang mga Y niya mga kagulay, mga nandun. Kaya nagdesisyon na lang ako tanggalin talaga lahat mga gulay. Hindi naman pwede na yun lang ang tatanggalan ko doon, tapos dito hindi. Kaya ginawa ko kahit nandun sa medyo mas mataas ang Y, tinanggal ko na para parehas sila mga kagulay. Para sabay-sabay din ako mag-harvest. Kasi halos lahat naman niya ganito ng ano, ang sunod doon sana oh. Kasunod nun no, kapag nag-harvest oh. Kaya nga sabi ko mga gulay, pinaka ano na siguro, malilate lang ako ng 7 days. Pinakamataas na yun mga kagulay. Kasi lumabas na yan. Ayan ang mga kagulay. Kahit dito. Ayan. Ayan. Oh. Yung mga iba, medyo wala pa pero may mga buko na. Ayan mga gulay. Mga bulaklak. Ayan naman yung mga bulaklak. Ayan. Ayan. Ah, mga bulaklak mga gulay. Oh, ayan. Oh, bulaklak. Ayan mga gulay. Kumbaga ginawa ko lang tong ano to, content o kaya vlog para ipakita ko rin. Hindi naman talaga ako nagtatanggal, minsanan lang, depende lang doon sa sitwasyon ng talong ko, yung tanim kong talong mga kagulay. Depende lang naman. Kasi nasasayangan din kahit ako mga kagulay, nasasayangan din ako tanggalin yung unang bulaklak o kaya unang bunga.
Ayan siya. Oh, ang dami na nga mga bulaklak mga kagulay, oh. Kung titignan din naman ang dahon, green na green naman mga kagulay. Gamit ko yung ano nga, yung fungicide na Magica ng Bioagronica mga kagulay. Tapos yung Optimax para sa uod. Katulad nung sinabi ko sa inyo, nakagamit na rin ako ng gold. Isang beses pa lang sa gold mga kagulay. Tapos ang pinang-maintain ko talaga dito, kapag nakita ko halimbawa na meron na naman siyang ano, siguro gamit tayo ng Exalt mga kagulay. Eh maganda-ganda pa naman kaya hindi, pero nakabili na ako mga kagulay. Hinahanda ko siya, hindi ako yung kung kailan na ano eh, baka mamaya eh, biglaan ng paggamit natin, kailangan may stock din tayo. Pero isang ano lang, isang 250 ml lang mga kagulay yung binili ko. Yan. Kumbaga nakahanda lang siya, kumbaga kung meron man ano, sana nga wala, mas maigi pang hindi ko magamit. Yung kahit nabili ko na, mas maigi yung hindi ko magamit. Di bale sabihin na natin na gumastos ako ng 1.9, okay lang, at least hindi ko siya nagamit. Ganun mga kagulay. Yan siya. May mga bunga na siya mga kagulay. Yan. Yan. Kaya ang magiging title nitong vlog ko, kung bakit ako nagtanggal ng unang bulaklak o kaya unang bunga. Ayan. Yan siya mga kagulay. Yan. Yan. At di ko pa nga nagawan ng ano, ng vlog o content yung pagtatali ko ng ano, ng itong cable tie. Ay, meron pa ako doon sa kabila doon mga kagulay, hindi pa nalalagyan ng cable tie. Ano ko na rin siya ng content mga kagulay. Ayun oh, ang gaganda na ng mga bulaklak mga kagulay. Yan na, nag-focus na. Yan naman yung isang dahilan talaga doon sa Y pruning mga kagulay. Yan. Makikita nyo naman. Pag tumayo ako, yung iba hanggang ano ko na, hanggang balikat ko yung iba. Pero kasagaran hanggang kilikili. Eh medyo mataas yung plat ko. Hanggang siguro ano, bewang. 5'5" ako mga kagulay. Yan. Ang gusto ko lang, kumbaga, gusto ko lang ipaliwanag yung ano, yung baka kasi magtaka yung iba. Oh boss, yung mga lalo na yung legit na sumusuporta sa akin. So, boss, dati laging 42 days, 45 days nag-harvest ka na, bakit ngayon hindi pa? Baka magulat kasi sila mga kagulay, magulat kayo. Na legit na nakasubaybay sa akin. Yun ang dahilan kung bakit hindi ako naka-harvest ng 42 days o kaya 45 days. Gawa nga ng tinanggal ko yung unang bulaklak o kaya unang bunga. Ayan naman ang katibayan na tinanggal ko mga kagulay. Hindi pa ako nag-harvest sa mga, masyado pang maaga, 40 days pa lang. Ayan o.
Ayan, mga tinanggal ko. Ayan, pinagtanggalan. Asan pa? Ayan, mga pinagtanggalan. Halos bunga na nga yung tinanggal ko mga kagulay. Pero marami din yung bulaklak pa lang. Kasi hindi naman talaga magsasabay-sabay yung unang bulaklak niya na mag ano mga kagulay, maging bunga. Ayan. So, ayan mga kagulay. Makikita nyo naman ang ating ano, ang ating tanim. Marami naman siyang bulaklak. Ayan. Sa isang puno, ayan. Sunod-sunod naman siya mga kagulay. Ayan, may mga buko, may mga bulaklak. Bulaklak, makikita nyo naman mga kagulay. So, hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. At i-click nyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng talong. Kasi ito talaga yung pinaka main crop ko mga kagulay, talong. Tatanim ako ng sili pero ngayon unti lang. Tatanim ako ng palaya, ganun din, unti lang. Ito talaga yung pinaka main crop ko mga kagulay, itong talong. So hanggang sa muli mga kagulay. God bless po sa ating lahat.